Hello, Love, Goodbye. Sa pelikulang Hello, Love, Goodbye, hello lang o kaya goodbye lang. Hindi pwedeng hello, love, goodbye ang sabay. Pero pwede ba talaga yon? Yung mamamaalam ka at mananahan ka ng sabay. Mapagpalang araw mga kaibigan. Ako si Edwin Cano, tayo na sa Landas ng Pag-asa. Ang gospel reading natin ngayon ay galing sa John chapter fourteen verses twenty-three to twenty-nine. Parte ito ng sinasabing farewell discourse o pamamaalam ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Namamaalam si Jesus at siya ay babalik na sa Ama dahil sinugo siya ng Ama. John chapter twenty verses twenty-one. Pero mananahan si Jesus. At ito ang kanyang sinabi sa gospel reading. Sa verse twenty-three, ang umiibig sa akin ay tumutupad ng aking salita. Iibigin siya ng aking Ama. At kami pupunta at mananahan sa Kanya. Si Jesus ay ganap na Diyos. Si Jesus ay ganap na tao. Si Jesus ay Diyos. At bilang Diyos, kaya niyang mamaalam at mananahan ng sabay. Kumbaga, hello, love, goodbye ang sabay. Siya at ang Ama ay mananahan sa atin kapag iniibig natin si Jesus at tinutupad natin ang kanyang mga salita at aral na itinuturo at ipapaalala sa atin ng Espiritu Santo. At hindi tayo mababagabag at hindi tayo matatakot na maging kanyang disipulo o sumunod sa kanyang mga aral at salita, anuman ang kapalit, dahil ibibigay ni Jesus sa atin ang kanyang kapayapaan. Ang kapayapaan ni Jesus na isang regalo ng kaligtasan. Hindi tayo Diyos, pero kaya din ba natin gawin yon? Yung bang mamaalam at mananahan ng sabay? Hello, love, and goodbye ng sabay? Mamaalam sa makamundong gawain. Mamaalam sa tukso at kasalanan. Mamaalam sa pagmamalinis, pagmamalaki, pagiging makasarili, o anumang kahinaan. Manahan kay Jesus. Mananahan tayo kay Jesus sa gabay at kalakasan ng Espiritu Santo. Tutuparin natin ang mga aral ng Diyos. Maging malakas ang loob sa araw-araw sa pagsunod kay Jesus, anuman ang maging kapalit sa buhay natin.
Magiging payapa tayo kay Jesus. Hindi dahil sa walang problema sa iyong pamilya, sa iyong buhay. Magiging payapa tayo kay Jesus, hindi dahil marami kang pera o resources. Namamaalam at mananahan si Jesus. Hello, love, goodbye ng sabay base sa ating gospel reading. Alam natin si Jesus ay Emmanuel. Kasama natin ang Diyos. Lagi natin siyang kasama. Amen. Kaibigan, pakishare ang gospel reflection na ito sa iyong pamilya, mga kaibigan, mga kakilala, upang maging boses ng pag-asa. Lagi nating tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating pamumuhay, ating patunayan. God bless.